Biglang humarurot ang S U V na yan na umararo sa apat na sasakyan sa Naga City, Camarines Sur. Muntik pang makaladkad ang mga nakahawak sa pinto nito. Nangyari, nangyari yan matapos piliting pababain ng mga pulis ang driver nito.
Hindi pa man nakakalayo sa lugar ng unang aksidente, nakabangga naman ito ng labintatlo pang sasakyan. Naaresto ang driver na nangangamoy alak daw ayon sa mga pulis. Dalawang sugatan sa insidente. Sasampahan ng reklamo ang driver.
Sinibak na sa pwesto ang walong pulis-Navotas na sangkot sa pagkamatay ng binatilyong si Jemboy Baltazar. Guilty sa grave neglect of duty ang dalawang team leader. Guilty naman sa grave irregularity in the performance of duty and conduct unbecoming of a police officer ang anim na iba pa. August two napatay ng mga pulis ang labing pitong taong gulang na si Jemboy matapos siyang mapagkamalang suspect sa isang krimen.
Panibagong big-time oil price hike ang aasahan sa Martes sa susunod na linggo. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B kay Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, mahigit piso ang posibleng taas presyo sa kada litro ng gasolina, hanggang two pesos sa diesel, habang hanggang one peso and ninety centavos sa kerosene.
Isang transgender woman ang dumulog sa G M A Integrated News matapos umanong pagsamantalahan ng isang taxi driver. May spot report si Emil Sumangil.
Sa club na ito sa Quezon City, nagparty ang transgender woman na itinago namin sa pangalang Chloe. Nang mag-umaga, nagkanya-kanyang uwi sila ng kanyang mga kaibigan. Si Chloe sumakay ng taxi pero sa halip na ihatid sa Caloocan, dinala raw siya sa motel sa Mindanao Avenue. Wala na raw siyang maalala noon pero nakuha na ng C C T V camera ng motel ang mga nangyari. Ibinaba si Chloe ng taxi driver at ipinasok sa reception area. Nakaakyat pa sila sa hagdan at pinasan siya ng driver hanggang sa makapasok sa kwarto. Matapos ang isang oras, lumabas ang driver at nagpaalam sa reception na bibili ng pagkain pero hindi na bumalik.
Nagising ako mga two P M. Sabi ko, eh fully naked na po ako noon eh. Sabi ko, sabi ko, ang una ko pong chinek yung bag ko, which is wala ng cash.
twenty twenty-two daw, ito nangyari kay Chloe. Nai-report ito sa Q C P D pero wala raw nangyari sa kaso. Sa tulong ng G M A Integrated News, iimbestiga na ito ng N B I.
Naaresto na ang lalaki nakapatay sa sarili niyang anak. Nakita raw na nagpapatrolya ang pulis sa Barangay one one six sa Tondo, Maynila na tila may itinatagong baril sa baywang kaya sinita si Carlo Danny Loren. Sinubukan pa raw nitong tumakbo pero nakorner at nakitang baril nga ang dala kaya inaresto dahil sa paglabag sa gun ban. Binugbog daw ni Loren ang pitong taong gulang na anak na babae nang hindi nito ibalik ang sukli matapos utusang bumili sa tindahan. Sasampahan siya ng reklamo dahil sa paglabag sa gun ban habang wala pang arrest warrant para sa kasong pagpatay. Emil Sumangil nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nakukulangan daw ang pamilya ni Jullebee Ranara, ang O F W na ginahasa at sinunog sa Kuwait, sa sentensya sa menor de edad na pumatay sa kanya.
Hindi po makatao yung ganun, hindi po sapat yun.
Biro mo, pag siya nakulong ng fifteen years, seventeen anyos siya. Ano ilang taon pa lang, ilang taon siya lalabas, bata pa. Samantalang ang anak namin patay.
Sinintensyahan ng labing-anim na taong pagkakakulong ang labimpitong taong gulang na suspect para sa murder at pagmamaneho ng walang lisensya. At dahil hindi bitay ang hatol ayon sa Department of Foreign Affairs, hindi maaaring mapatawad ang may sala at mapagaan ang sentensya sa pamamagitan ng blood money. Inaantabayanan din daw ng gobyerno ang pag-apela ng kampo ng suspect. Meron silang tatlumpung araw para gawin ito. Nagpaabot naman ng pagbati si Pangulong Marcos sa ating embahada sa Kuwait at sa Department of Migrant Workers sa kanilang pagtitiyak na makakamit ni Ranara ang hustisya.
Para raw masolusyonan ang hindi pa rin natitigil na online at text scams, humihirit ng three hundred million pesos na confidential fund ang Department of Information and Communications Technology o D I C T para sa taong twenty twenty-four. Pero ngayon pa lang, may mga umaalma na riyan. May report si Von Aquino.
Sa kabila ng batas sa SIM registration, patuloy na nakakatanggap ng scam o spam text messages sina Lloyd at Queenie. May text na nanalo raw sila ng bonus at rewards at kailangan pumunta sa ibinigay na website link.
Araw-araw talaga, pag uh, di ko na po talaga nagustuhan, binablock ko po mismo yung mga number na yun.
Mas maganda if ma-identify if um, kung sino yung, yung mga nagsisend ng text messages na yun.
Aminado ang Department of Information and Communications Technology o D I C T na hindi ito madali. At para raw mas lumakas pa ang kakayanan nilang mahuli ang mga nasa likod ng online at text scams, hiling ng D I C T three hundred million pesos confidential funds para sa twenty twenty-four.
Nakatali pong kamay namin if we do not have this kind of uh, capability. Marami pong paraan na ginagamit itong mga scammers in order to avoid detection. The confidential fund is essential in order to conduct um, intel and investigation um, in order to go after these criminals.
Ayon kay Senate Public Services Chair at SIM Registration Act sponsor Senator Grace Poe, ang D I C T ang ikaapat sa mga ahensyang may pinakamataas na confidential fund. Dapat patunayan daw muna nilang kailangan nila ito at saka lang daw sila magdedesisyon na irekomenda ang kanilang budget request sa plenaryo. Alam naman daw ng senadora na kailangan palakasin ang hakbang ng gobyerno laban sa scams at cybercriminals. Pero kailangan daw nilang pag-aralan kung may kakayanan ng D I C T para gastusin ang budget na ito. Ang Bayan Muna tinututulan ang hiling na confidential funds ng D I C T. Dapat daw i-audit ng C O A ang lahat ng confidential funds na ibinibigay sa mga ahensya ng gobyerno. Sa datos ng G M A Integrated News Research, mas maraming government civilian agencies ang humihingi ng confidential funds sa ilalim ng proposed twenty twenty-four budget. Von Aquino nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nagbigay na rin ng pahayag ang DITO Telecommunity sa sinabi ng N B I kaugnay sa pre-registered SIM cards na nagagamit daw sa online scams. Sabi ng DITO, hindi na nai-e-edit ang mga impormasyong isinumite ng nagparehistro ng SIM. Mahigpit daw sila sa pag-access sa data ng kanilang mga user. Wala rin daw pagbabago sa produksyon at pag-manufacture ng mga SIM sa ngayon. Patuloy raw ang suporta nila sa gobyerno sa pagprotekta sa mga Pilipino laban sa mga iligal na gawain. Nauna nang nagbigay ng pahayag kaugnay niya ng Smart Communications at Globe Telecom.
Wala na sa Philippine Area of Responsibility ang sama ng panahon na binabantayan nitong mga nakaraang araw. Wala na rin kayang ulan sa weekend? Alamin natin mula kay Amor La Rosa ng G M A Integrated News Weather Center. Amor?
Maraming salamat, Atom. Nakalabas na sa ating boundary at nag-dissipate o nawala na po yung low pressure area na minomonitor natin sa loob ng P A R. Ayon po sa PAGASA, sa ngayon ay walang bagong sama ng panahon na namamataan at inaasahan po natin na patuloy namang magpapaulan ano, itong hanging habagat o yung southwest monsoon. Ganun din ang localized thunderstorms sa malaking bahagi po yan ng ating bansa ngayong weekend. Sa datos nga ng Metro Weather, mataas pa rin ang tsansa ng ulan bukas ng hapon. Dito po yan sa halos buong Luzon. Halos ganyan din sa linggo pero bahagya namang mababawasan yung mga lugar na makakaranas ng mga matitinding pag-ulan. Sa Visayas at Mindanao naman, halos buong araw po ang ulan bukas. Merong mga heavy to intense rains lalo na sa Western Visayas, ganun din dito sa Leyte Provinces at maging sa malaking bahagi ng Mindanao. Posibleng maulit po yan pagsapit ng linggo kaya naman magdoble ingat at maging alerto pa rin sa banta ng baha o kaya naman e pagguho ng lupa. Dito naman sa Metro Manila, may tsansa rin ng ulan bukas, lalong-lalo na po yan sa hapon at sa gabi.
Posibleng magpatuloy ang tsansa ng ulan sa linggo kaya naku mga kapuso, magbaon ng payong kung may lakad this weekend. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa para sa G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
one hundred one days before Christmas, maaari nang bisitahin ang isang Christmas park sa Pampanga na may temang Magical Holiday. May live report si Katrina Son. Katrina?
Atom, ramdam na ramdam na nga namin ang Pasko dito nga sa isang Christmas park sa Mexico, Pampanga.
Naggaganda ang mga pailaw, iba't ibang rides at mga karakter tulad ni na Snow White, Charlie ng Chocolate Factory at Alice in Wonderland. Magical Holiday ang tema ngayong taon sa Lakeshore Christmas Park sa Mexico, Pampanga. Pagpasok, sasalubungin ka na ng mga bulaklak na puno ng pinailawang Christmas lights. Agaw atensyon din ang napakagandang tanawin ng lawa dito.
Pagpasok mo pa lang, ma'am, mararamdaman mo yung Pasko, gano'n. Ang, ang sarap sa pakiramdam. Gano'n.
Nararamdaman na po namin ang Christmas season.
Maganda na ang tanawin, di pa mauubusan ng aktibidad ang mga papasyal dito. Mayroong go-kart, carousel at inflatable para sa mga bata at young at heart. May mga tunnel of lights din kung saan pwedeng magpa-selfie.
Patok rin na pasyalan dito itong lighthouse dahil mula rito kitang-kita mo ang kagandahan ng parkeng ito.
May mga banda rin na tumutugtog dito gabi-gabi.
Masaya, yun. Parang wala yung ano, uh, pagod, kaka-stress.
Masaya po, wal, nawawala yung problema.
Makikita din sa six point five hectares na Christmas park na ito ang nasa limampung food stalls.
We have a vast area. We have the Candyland, we have the Rose Garden, we have the Nutcracker Land, and during weekend, we make sure na mayroon tayong mga free concerts for the people.
Atom, kung makikita mo talagang buong puwersa kami ngayon na dito, ano? Bukas naman ito para sa mga bata, matanda, maging sa mga fur babies. Itong park na ito bukas raw ng Monday to Thursday from four P M to ten P M at tuwing Saturday naman o Friday hanggang Sunday ay bukas ito ng four P M hanggang twelve midnight. Magtatagal naman ito hanggang Enero. Atom?
Maraming salamat, Katrina Son.
Pati ilang South Korean idols na hook na rin sa Gento single ng Pinoy pop group na S B nineteen. May report si Katati Bayan.
Gento, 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 dito basta-basta bindo.
Hindi lang ordinary eighteen san talaga namang nahook sa newest single ng Pinoy Pop Kings na S B nineteen. Dahil pati ilang kilalang Korean pop idols, nakigento na rin.
Ano kaya mo? Sino kayang bubunan makakita lang ng ginto? Ginto.
Ayon sa isa sa mga miyembro ng S B nineteen na si Stell, maliit na bahagi pa lang ito ng mga dapat nilang gawin para lalong maipakilala ang kanilang grupo.
It's just a small step, um, one step forward para ma-promote pa lalo si S B nineteen sa locals and sa foreign.
Katatibayan, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Often imitated, never duplicated. Yan ang Warriors guard na si Steph Curry. Pero tila malapit sa orig ang Pinoy na nanggagaya sa kanya.
Dahil si Stephen Curry, <laughs> pinagkakaguluhan din ng basketball fans. Pusuan na yan sa report ni Mark Salazar.
Sa isang mall, nagkagulo ang mga tao. Namataan dito ang basketball superstar na si Steph Curry. Pero teka, parang may mali. Yan pala si Sherwin, also known as Stephen Curry, na isang barbero. Mula sa kulot na buhok, pati kulay ng balat, hanggang sa facial hair, hawig sa sikat na basketball player. Malayo nga lang sa height, Steph Curry Junior ika nga ng iba.
No, naglalaro po ako ng basketball po sa sa court namin. Tapos biglang ano, bigla bigla akong inasar ng tropa ko na kalokalike ko daw si Stephen Curry.
Pero ang kakulangan sa tangkad, bawing-bawi naman sa performance. Kuhang-kuha niya ang mga signature moves. Kung minsan ay sumosobra pa nga.
Yung mga night-night sa night-night, tapos three points patalikod, tapos yan. Yung marami pang iba, yung mga style niya, pag ganun.
Bihira raw siyang matawagan ng traveling sa court pero lagi namang natatawagan para mag-travel sa iba't ibang lugar.
May mga exhibition game, mga part of Luzon, Visayas, Mindanao, invite po ako, ganun.
Sa kabila ng pagkakahawig sa G S W Superstar, may ibinahagi sa aming sikreto si Stephen Curry.
Uh, idol namin si Kyrie, Kyrie Irving po.
Mark Salazar, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
At yan po ang State of the Nation. Ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako si Maki Pulido mula sa G M A Integrated News.
Ang News Authority ng Pilipino.